Nagabantay nga kapulisan. Mao kini ang sitwasyon gawas sa San Isidro Labrador Parish Church sa munisipyo sa Alabel, Sarangani Province. Gipangunahan kini sa labaw sa Alabel Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Delantin.
With regards sa atong situation sa atong diri sa atong Alabel Municipality, no, since na karong bulan na ang bulan jud sa Disyembre. So Kapaskuhan og natay mga activities katulad aning mga simbang gabi or Misa de Gallo. So with regards sa atong simbang gabi, na-observe nato, no, nga daghan gyud karon ang nagamisa na after sa pandemic. So with that, ang atong kapulisan ana pirmi, we are directed from higher headquarters na bantayan gyud ang atong katawhan, no. So tabang-tabang kami pati ng atong mga Bureau of Fire Protection, mga counterpart nato sa National Agency, pagmonitor o pagbantay sa atong mga katawhan labi na sa simbang gabi.
Gikalipay usab sa parish priest nga si Father Reggie Piñol ang kadaghan sa nanimba.
Sumala sa akong kasinatian, no, gikan pa tong pagsugod nako 29 2022 dinhi, no, karon pa jud ko nakakita og daghan kaayo nga manimbahay, no, sa Alabel, no. So nibalik na jud, no, sukad sa kasinatian sa pandemic, no, niiba na jud ang participation sa tao. Daghan na jud kaayo manimbahay, no. Lipay kaayo ko pagdako luyo sa mga threats, no, katalagman, no, sa linog o kung unsa man nga mga kalamidad, no, pero nakita nako nga ang interes sa tao diha sa pagpasalamat sa Ginoo, diha sa ilang pagpangandam usab sa pagpasko sa pagkatao sa ato manunubos nga si Jesu Kristo.
Malipay ko nga nagtan-aw nga labi na kay dati sa pandemya nga limitado kayo ang makaadto, makamas pa jud. Nya karon kay daghan na kay gaadto, bata, mga youth, especially youth, daghan na kay gasimba karon sa parokya kay murag free na kayo sila makaadto diri sa simbahan.
We are so glad, no, sa kuan, sa blessing sa Ginoo kay nagbalik jud sa normal ang kanang kasikas sa simbahan, ang kasadya, kay tungod sa mga niagi na panahon katong COVID pandemic, so limited lang ang mga kuan, ang mga bata, mga tigulang, naa sila restriction to enter the church kay tungod kay health ang atong ginabasihan para dili mag-spread. Pero karon, salamat sa Dios kay tungod sa iyang gasa gibalik jud niya sa normal, no, aron malipay ang tanan, aron katong tradisyon nga ginahimo sa simbahan sa Pilipinas mabalik siya to normal and sa maayo nga kuan kondisyon.
Mao ni akong first na nag-serve sa simbang gabi. Kay ano actually kanang Panawag ko ra ko na altar server, so kanang memorable jud kay akong experience na nag-serve ko, lalo na ani na ano kay siya, kanang dako gud kay siya na celebration diri sa amoang simbahan. Kanang siguro kanang dati magud kanang murag kanang pangandoy na gud nako siya na maging part diri anin, murag di na ko ma-imagine na this is kanang murag naa ko diri ana.
Aduna sab panawagan si Father Piñol sa mga debotong nagatambong sa simbang gabi.
Ginapahinumduman lang alang sa tanan nga mga parokyano sa San Isidro Labrador Parish sa Alabel, no, ginahangyo jud ang inyong cooperation nga sa matag karon ug unya nga moapil mo sa simbang gabi og sa Misa de Gallo. Ginapahinumduman ang tanan, no, nga kung pwede dili likayan lang nato nga magdala sa mga pack bags, no, or mga bags, no, panahon sa maong selebrasyon, no. O ginapahinumduman ang tanan, no, nga be vigilant, no, to, luyo sa mga threats, no, nga particularly diri sa Mindanao.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.